Tumapat sa araw ng Sabado ang paggunita sa Araw ng Kagitingan. Pero kahit na weekend, hindi pa rin nagpapigil si Pangulong Aquino, pati ang mga ambassador mula Japan at Amerika na i-celebrate ang okasyon. Ito ang report ni Justine Santos.
Nagmistulang piyesta ang ika-69 na paggunita sa Araw ng Kagitingan sa Bataan. 2,000 war veterans, kanilang mga pamilya at mga miyembro ng Girl Scout at Boy Scout ang dumalo sa okasyon.
Pasasalamat sa Beterano kasi kailangan ibigay yung due credit sa kanila. Ang image lagi natin, mga Amerikano ang nagligtas sa atin. No? Kasama sila katuwang, pero hindi lang sila yung dahilan.
Kaya naman in full attendance din ang mga kinatawan ng Japan, Estados Unidos at si President Benigno Aquino para mag-alay ng bulaklak sa mga namatay noong giyera. Humingi din ng tawad si Japanese Ambassador to the Philippines na si Makoto Katsura para sa mga buhay na nasira noong giyera. Lalong-lalo na daw ng palakarin ng Japan ang libu-libong mga sundalong Amerikano at Pilipino mula Bataan hanggang Tarlac. Hindi bababa sa 20,000 sundalong Pilipino at Amerikano ang namatay sa kinikilalang Bataan Death March.
And my heartfelt apologies and deep sense of remorse over the damages caused by the Japanese military in the Philippines during the World War II.
Nagpasalamat din ang ambassador dahil sa pagpapatawad ng Pilipinas sa Japan at sa suportang pinakita ng mga Pilipino noong nagkakrisis ang Japan dahil sa tsunami at earthquake. Kinatuwa naman ng mga dumalo sa selebrasyon ang speech ni Harry Thomas, ang US Ambassador sa Pilipinas, dahil sinubukan niyang magtalumpati sa Tagalog.
This bell of remembrance tolls for everyone who have given all that was humanly possible, and beyond that, for the defense of Bataan.
Ang ating kapatiran at pagkakaibigan ay walang kapantay.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Si PNoy naman inilahad na inaayos na ang pagbibigay ng karagdagang medical assistance para sa mga veterano sa pamamagitan ng PhilHealth.
Amen. Thank you, Bishop.
At inatasan na rin niya ang Philippine Veterans Association Office na siliping mabuti ang mga ghost veterans o yung mga veterano na patay na pero tumatanggap pa rin ng benepisyo. Sa ganitong paraan daw lalong masasagot ng pamahalaan ang mga kailangan ng mga veterano na habang buhay nating dapat pasalamatan para sa kalayaan ng Pilipinas.
Maabot ang demokrasyang tinatamasa natin ngayon kung hindi nanindigan ang iba pang magigiting nating kababayan na sumuong sa digmaan. Sila na hinarap ang mga kanyon at
Justine Santos, News 5.
Tumatanda na ang mga survivor ng Bataan Death March, pero kahit halos 70 years na mula ng Death March, fresh na fresh pa rin ito sa isip ng ating mga sundalong bayani. Ito ang report ni Justine Santos.
70 taon na mula nang mangyari ang Bataan Death March, pero sariwa pa rin sa alaala ng mga survivor ang pinagdaanang hirap sa kamay ng mga Hapon noong World War II. Isa rito si Lolo Alberto Ambrosio.
Mga magulang ko, pinatay sa Hapon. Matanda na, sinasaksak pa eh. Gumagapang na lang.
86 na taong gulang na si Lolo Alberto, pero parang kahapon lang nang walang awang pinagsasasaksak ng mga Hapon ang kanyang mga magulang habang nanonood siya at dalawa pang kapatid. Yan daw ang dahilan kung bakit sa murang edad na 16, sumanib na siya sa mga Amerikano para lumaban sa mga Hapon.
Nakikita ko pa yan, yung bata, inaagis, sasahurin ng bayoneta. Yun ang kasamaan ng Hapon nung araw.
Pero ang isa pa sa hinding-hindi niya makakalimutan ay ang paglalakad nila mula Bataan hanggang Tarlac kung saan namatay ang libo-libong sundalong Amerikano at Pilipino.
Kaya hindi mo na kaya lumakad, bayoneta nang babagsak sa'yo.
Kaya naman kahit matanda na, may hinanakit pa rin si Lolo Alberto sa nakukuha nilang suporta mula sa gobyerno. Pinagkakasya niya na lang ang 5,000 pensyon kada buwan para sa kanyang pangangailangan. Ang kanyang bahay, Mala Bartolina. Ang tanging laman, isang electric fan at debateryang radyo na kasasangla lang niya para makabili ng ulam kahapon, ang kanyang kaarawan. Sa aming interview, napansin namin ang makapal na katarata sa kaliwang mata ng Beterano. Ito'y pinatingin namin agad sa doktor sa tulong ng News 5 Action Center at ng DSWD.
Maoperahan po natin si tatay para po dun medyo lumiwanag ang mata po ni tatay dahil sa kanyang sakit na katarata.
Bibisitahin din ng DSWD ang pinakamalapit na anak na babae ni Lolo Berto para mapag-usapan ang pag-aaruga sa kanilang ama. At bago kami umuwi, may pahabol na pa-birthday muna si Lolo Alberto na pansit at cake. Bagay na nagbigay liwanag at ngiti sa mukha ng matanda. Justine Santos, News 5.
Sino